Biglaan nga po pala ang dayo namin dito sa spot ng idol natin. At si Idol Katusok po, pinupwesto na po namin dito para po makasipat na siya. Ayan, shoutout po kay Idol Takeshi. Siya po yung kasama natin ngayon dito sa spot sa bukid. At nagpapasalamat kami dahil naimbitahan kami dito makasipat. Ayan, yan po yung spot. Sinasurvey po namin kung nasan po naglalagi yung mga isda. Ayan, medyo wala pa po kami natanaw dito kaya lumipat kami ng spot. Ayan. Dito po, meron na kami natatanaw. Kaso malalayo po. Nasa bandang gitna sila. Ayan, kabilaan po yung spot po natin dyan. Dito nga po nakakita na si Idol ng ano, nasa gitna. Kaya pinasipat ko na po sa kanya. Hindi pa po siya nakakapag-setup eh. Ayan, sinisipat na po. Ang dami po. Solid. Malayo lang po eh. Kaya nga sabi niya magse-set up na ako dito, Dol, para makahuli tayo dito. At yan, habang kinikit-kit, sabi ni Idol magse-set up na siya. Kasi meron na siyang natatanaw na malalapad. Dito nga po, meron na po siyang nasipat dito. Nasa malayo din, sa gitna. Halos gitnang gitna talaga. Pero tinamaan pa rin po ni Idol natin. Shooter po si Idol Takeshi. Ayan po, mamula-mula. Ito po yung organic na tilapia. Mga isda po sa palayan. Yan, nagpaalam lang po tayo dun sa kakilala ni Idol. Nagpaalam po siya kasi private po yung ano dyan. Uh, hindi lang po private, parang semi-private, medyo maselan po. Yan, kailangan nagpapaalam. Nakaisa na po siya. Tapos ito po, pangalawa. <laughs> Lapad na po, oh. Pulahan po yung mga dumadaan ng mga tilapia. Hindi lang po pulahan, tsaka malalapad. Matataba po sila. Yan, nakapangalawa po ni Idol. Ako po niyan, hindi na po ako makapag-video ng aktual na paghuli ko ng isda. Kasi po wala po akong taga-video. Ayan, ito nga po yung huli kong benamano. Nasa ano na po to, four fingers. Ayan. Bali isang piraso lang po yung na-video ko. Ah, mahirapan po tayo mag-video kasi wala po tayong kasama. Ayan, yung bilas ko po nasa kabila po. Pinaiwan ko po muna siya dun. Tapos ito po yung isa ko pang nahuli, pinicturean ko po.
Tiksay, kakatapos lang po namin magsipat ng mga isda. Dito po sa spot ng idol natin sa bukid. Pinalad naman po tayo kahit wala masyadong ano. Kuha pa rin po tayo ng pangulam. Kahit ano, makulimlim. Maga, mula umaga hanggang tanghali makulimlim. Ito po yung nahuli ng ating tropa sa si Kevin. Ayan. Oh. Pwede na. Ilang, ano na rin to, isang ulaman na to. Oh. Ang dami. Dalag tsaka ano, tilapia. Tapos, ito po, yung nahuli ko po. Mm. Ay. Pwede na rin po. Ayan. Naka ano po tayo. Ah, isang, isa, dalawa. Sakto na po to. Mamaya, pang ano mamaya, pag uwi. Pang ulam eh, no? Wala, umangin po kasi agad maaga eh. Tsaka po isang <laughs> butarit. Asan na ba yung butarit? Ito po, oh. Ito. Ayan po, oh. Mahangin lang po eh. Tsaka makulimlim. Kung umaraw lang po kanina, baka nadagdagan pa po mga huli namin. Ayan.
Papatong nila dito.
Ayan.
Dito bakal yung taas.
Sama ko po si ano, ayan, bilas ko. Par Bokbok, tapos si si Par Kevin, tsaka si Par Katusok. Ayan.
Sa ano,
Oh, mga par. Ayan.
kusinero namin.
Kusinero namin, no?
Flood control muna kami.
Mm, mm.
Ito mga flood control.
Ito.
Magsasaing muna tayo, guys.
Ito. Ito pala yung huli ni Par Katusok, madalang ngayon.
Ayan pa pala. Isang piraso.
Mm.
Ito yung pinakamasarap sa paniniksay.
Ito po, oh. Tapos yan, sakto.
Yung part na to.
Magluluto po kami. Ayan yung ano, kanin. Nanghiram po kami ng kaldero dito sa barracks.
Lapar.
Na? Ah, wala palang mayari. Ah, babalik na lang namin. Para